Ayan, for today's video guys, gagawa tayo ng hugot. Ayan, at uh, itong hugot na to ay hindi sa akin ano, at uh, humihingi ako ng pahintulot sa may-ari nito. Ayan, at uh, ito na, maghuhugot na tayo sa araw na to guys. Ang barya, kapag nahulog, maingay, matunog. Ang pirang papel, kapag nahulog, tahimik, walang tunog. Ang tao, parang ganon. Yung iba, kapag umangat na, nag-iiba na. Dapat parang pira lang. Kapag tumaas ang halaga, dapat tahimik lang at mapagpakumbaba. Dahil ang bahay nasisira, ang kotse naluluma, at ang mga bagay nawawala, at ang posisyon napapalitan. Kaya tandaan mo, kaibigan, ang buhay ay parang gulong lang. Matuto tayong magpakumbaba at huwag mang-apak ng kapwa. Thank you for watching guys, and see you on my next video. Bye-bye. God bless us all.